Welcome sa Pinoy Hugot Tea, your ultimate source for Filipino celebrity news. Fan ka ba ng pinakabagong showbiz buzz, eksklusibong panayam, at trending updates sa iyong mga paboritong Pinoy celebrity? Nakarating ka sa tamang lugar. Naghahatid kami sa iyo ng mga nagbabagang balita, behind the scenes scoops, at lahat ng nangyayari sa mundo ng Philippine entertainment. Huwag palampasin, mag-subscribe ngayon at pindutin ang notification bell para manatiling updated sa mga pinakamainit na kwento sa showbiz. Nayanig ang mundo ng entertainment habang si Jelly, isang kilalang club D J, ay naninindigan laban sa pisikal na pang-abuso. Sa kamakailang update mula sa Pinoy Hugot Tea, inihayag ni Jelly ang kanyang determinasyon na humingi ng hustisya laban kay Jam Ignacio, na inakusahan niya ng physical abuse. Si Jelly, na nagkaroon ng malakas na tagasunod sa music at nightlife scene, ay tapat na nagsalita tungkol sa kanyang karanasan, na idiniin na hindi dapat maging opsyon ang katahimikan pagdating sa pang-abuso. Pinaalalahanan niya ang kanyang mga tagasunod na madalas na pinipigilan ng takot ang mga biktima na magsalita, ngunit tumanggi siyang hayaan ang takot na iyon na magdikta sa kanyang mga aksyon. Ang pag-ibig ay hindi kailanman dahilan para sa pang-abuso. No one should ever feel trapped in a cycle of violence, pahayag ni Jelly sa isang taos-pusong mensahe sa kanyang mga tagahanga. Ang kanyang desisyon na magsampa ng formal na reklamo sa National Bureau of Investigation, N B I, A, binibigyang diin ang kabigatan ng kanyang mga paratang. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng legal na aksyon, si Jelly ay hindi lamang naghahanap ng hustisya para sa kanyang sarili ngunit umaasa rin na magbigay ng inspirasyon sa iba pang mga biktima na sumulong. Ang online na tugon ay labis na sumusuporta, na may mga hashtag tulad na hash justice for Jelly at hash NoToAbuse na nagtitrend sa mga social media platform. Marami ang pumuri sa kanyang katapangan na idiniin na walang sinuman ang karapat-dapat na dumanas ng pang-abuso, lalo na mula sa isang taong pinagkakatiwalaan nila. Sa ngayon, hindi pa pampublikong tumutugon si Jam Ignacio sa mga alegasyon. Gayunpaman sa kaso na gayon ay nasa mga kamay ng mga legal na otoridad, marami ang nagbabantay ng mabuti upang makita kung paano nangyayari ang sitwasyon. Ang kasong ito ay nagsisilbing isang matinding paalala na ang pang-abuso ay hindi dapat pahihintulutan, maging sa mga relasyon, pagkakaibigan o anumang paraan ng pakikipag-ugnayan. Ang katapangan ni Jelly sa pagbasag sa katahimikan ay isang makapangyarihang hakbang sa paglaban sa karahasan sa tahanan. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga update habang umunlad ang kaso.